Ulcer! Naku, pag naririnig ko pa lang yung salitang yan, parang kumukulo na agad ang tiyan ko. Kaya, bakit nga ba nagkakaroon ng ulcer ang mga tao? At mas importante, ano ang pwede mong gawin para maiwasan yan? Pag-usapan natin yan ng simple lang. Una sa lahat, ang ulcer ay parang sugat na nabubuo sa loob ng tiyan mo o sa pinakataas na bahagi ng maliit na bituka mo. Siguro iniisip mo na dahil lang yan sa pagpapalipas ng gutom, pero hindi yan ang pangunahing dahilan. Ang totoong may sala, isang bakterya na tinatawag na Helicobacter pylori, o subukan mong sabihin yan ng tatlong beses ng mabilis, o ang sobrang paggamit ng mga gamot sa sakit, lalo na yung mga N S A I D tulad ng ibuprofen. Ang stress at maanghang na pagkain. Pwede nilang palalain ang sitwasyon, pero kadalasan hindi sila ang direktang sanhi ng ulcer. Kaya, ano ang mangyayari kung magka-ulcer ka? Maaring makaramdam ka ng parang sunog na sakit sa tiyan, pagduduwal, o kaya ay pamamaga. Kung lumala talaga, ang ulcer ay pwedeng magdulot ng pagdurugo na siguradong senyales na kailangan mong magpatingin sa doktor. Ngayon, paano mo maiwasan yan? Numero uno, iwasan ang sobrang paggamit ng painkiller maliban kung sinabi ng doktor mo na okay lang. Numero dos, kung naninigarilyo ka o umiinom ng maraming alak, malaking tulong kung bawasan mo yan. At syempre, subukang i-manage ang stress. Pero teka, mas madaling sabihin kaysa gawin, di ba? Sige, pag-usapan naman natin ang pagkain. Partikular, ang prutas. Aling mga prutas ang maganda kung gusto mong iwasan ang ulcer? At alin ang dapat mong iwasan? Ang mga prutas na maganda sa tiyan mo ay saging, melon, at mansanas. Ang saging, halimbawa, ay may kakaibang kakayahan na balutin ang lining ng tiyan mo na nagbibigay ng kaunting dagdag na proteksyon. Ang mga melon tulad ng cantaloupe at pakwan ay mababa sa acid, kaya mas maliit ang posibilidad na inisin nila ang tiyan mo. Ang mansanas, lalo na kung binalatan, ay magandang pagpagpipilian din dahil nakakapagpakalma ito at puno ng fiber. Pero may ilang prutas na baka gusto mong kainin ng katamtaman lang lang kung madalas kang magka-ulcer. Ang mga citrus na prutas tulad ng orange, lemon at grapefruit ay mataas sa acid. Ang acid na yan ay pwedeng magpalala ng iyong mga sintomas kung sensitibo na ang tiyan mo. Ang pinya ay parehong kuwento, masarap sila, pero medyo acidic. Ito ang bottom line. Kung gusto mong maging masaya ang tiyan mo, mag-focus sa mga prutas na hindi acidic, iwasan ang sobrang paggamit ng painkiller, at huwag balewalain ang patuloy na sakit, palaging kumonsulta sa doktor. Kaya, sa susunod na kukuha ka ng merienda, baka kumuha ka na lang ng saging sa halip na orange, lalo na kung may nararamdaman ka sa tiyan mo. Salamat sa panonood! Alagaan mo ang tiyan mo at alagaan ka rin nito!
Thank you for watching and don't forget to like, comment, and subscribe.